Alam mo ba?
City of Pines at Summer Capital of the Philippines. Ilan lamang ito sa pagkakakilanlan ng isa sa pinakasikat na lungsod sa Pilipinas, ang Baguio City. Lungsod kung saan ang klima ay swak sa mga nais na mag-relax at magpalamig dahil na rin sa lokasyon nitong one thousand five hundred meters above sea level. Kilala rin ang lungsod sa pista ng mga bulaklak o Panagbenga Flower Festival. Pero bago pa man ang mga pagkakakilanlang ito, ang Baguio, isa lamang noong simpleng komunidad ng mga Ibaloy na tinatawag na Kafagway. Pagmamay-ari ito noon ng Ibaloy na si Mateo Carino na siyang namuno sa pag-aaklas laban sa mga Espanyol noon sa La Trinidad Benguet. Siya rin ang prinoklama noon ni dating Pangulong Emilio Aguinaldo bilang Kapitan Munisipal. Nang sakupin ng Estados Unidos ang bansa, kinamkam nila ang ibang lupaing pagmamay-ari ng mga Ibaloy. Taong nineteen oh one, tuluyan nang nakuha ng Amerikano ang buong lungsod para maging isang sentro ng komersyo at base militar. Dito na nga naitayo ang ilang mga pasyalan ngayon, gaya ng Burnham Park sa pangunguna ni Architect Daniel Burnham. Ilan pang mga establishmento at pasyalan ang itinayo sa panahon ng mga Amerikano. September one, nineteen oh nine, sa bisa ng Act Number one nine six three ng Estados Unidos, ang Baguio idineklarang isang chartered city at binigyang pagkilala bilang Summer Capital of the Philippines. Mula noon, patuloy nang nakilala ang Baguio City. Madami na ring pinagdaanan ng lungsod gaya na lamang ng nineteen nineties killer earthquake na talagang nagpadapa sa lungsod ng Baguio. Ganun pa man, patuloy pa rin itong bumangon at mas nagpapakilala. Katunayan noong two thousand seventeen, kinilala ang Baguio bilang first UNESCO Creative City in the Philippines. Ngayon, alam mo na!